Good morning mga buddy at yan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Papunta po tayo ngayon kila Nanay Gina, kila John. Kasi nung nakarang gabi mga buddy, galing sila sa bahay. Kawawa yung mag-ina, gutom na gutom. Uh, alas nuwebe ng gabi. Siguro hindi nila, walang wala siguro sila kaya pumunta sa bahay. Yun nga, sinaingan ni Ate Angel. Kaso nga lang may lakad ako nun mga buddy kasi ng gabi din. Kaya hindi ko sila nakausap ng maayos. At uh, yung natanong ko lang kung pumasok si Kuya Jan. Ayan. Bisitahin natin sila ngayon mga buddy kung kamusta sila kasi may nakapagsabi sa akin na nakita daw sila na nangangalakal. So, tignan natin mga buddy kung ano yung pwede natin maitulong sa mag-ina. Ayan, kung hanggang saan yung abot natin maitutulong mga buddy. Kakang aso bunso? Ako. Uh, ah, okay po. Ito po.
Ay, ala. Ano na?
Ano yan, Nay? Ang dami.
Sabi na nga ng asawa mo, asawa ka, umaga ka daw pupunta.
Ano yan?
Umaga? Wala lang.
Yan pala yung kayamanan mo, ah.
Eh, dyaryo. May dyaryo rito.
Ba't iniipon mo pa yan, Nay?
Nagbabasa kasi, nagbabasa kasi ako ng dyaryo eh.
Mga plastic. Yung mga bago dapat.
Eh, wala nga pambili ng bago.
Mga plastic man yan. Yan ah.
Plastic na.
Tinupi-tupi.
Plastic. Ay, wala yan.
Ayun, ang dami mo.
Tina- tatapon ko na nga yan eh.
Yan oh.
Kasi naglili naglilinis ako eh. Kahapon ito pa oh, may tatapon ako. Naglilinis ako. Kasi ano ba to? Wala na to. Wala naman laman. Kasi magtitinda kaming ganito oh.
Hmm.
Yung tira.
Ano yan? Ah, yung paninda nyo.
Ano yan? Patinda ni ano? Ni L B yan.
Di ba pala yung paninda nyo, yo?
Patinda ni... Ay, upo ka na doon.
Madami pa pala na eh, oh. Madami pa.
Na ano? Oh. one hundred plus pa nga yan. Ewan ko lang kung magkano.
one hundred plus pieces.
Hindi, one hundred, ang pag nagbenta ka, one hundred plus pa yan.
Dami pa nito. Kayo na nag-repack.
Mm.
Patingin nga ako nito, Kuya Jan.
Nandun sa, nandun sa bahay nila, ano, nila. Doon, inuupahan nila.
Panay ano yan? Paminta?
Oo, oh, mga paminta, ganyan.
Pamintang durog po.
Pamintang may
Kuya Jan, kamusta?
Okay naman.
lamin.
A- anong balita? Ang pag-aaral mo? Pambihira talaga, oh.
Naka-absent.
Hindi ka man pumasok.
Sabi niya, magugutom daw siya eh. Tama naman sabi ko, eh, oo, magugutom ka.
Eh, ganun talaga na. Eh, kailangan magsikap.
Eh, nagbabike siya eh. Siyempre, nakakapagod yun magbike. Layo. Kawawa yan. Buti kung mataba yan. <laughs>
Eh, kaso yung kinabukasan niya na, eh, paano? Yung isang araw na gutom, habang buhay na kinabukasan mo yung ano.
Kaya nga daw. Ewan ko sa kanya kung kaya niya. Para kasi hindi niya ano eh.
Dapat encourage mo lagi na eh. Ano mo ba? Support.
Ewan ko dyan. <laughs> Hindi, naawa kasi ako eh.
Support mo lagi si Kuya Jan. Hindi na eh. Naawa ka na eh. Kaso yung kinabukasan niya kasi sayang.
Hindi, halimbawa magutom siya, hindi na siya makaano, balik.
Oh.
Oh, hindi ko pa, hindi pa naman din ako din minsan.
Hindi naman yun hahayaan doon na ano.
Buti kung napupuntahan ko yan, hindi ko nga alam yung eskwelahan nila talaga eh.
Doon na, naturo ko na sa inyo.
Hindi ko talaga alam, hindi ko talaga, di ba, hindi naman ako pumunta talaga doon. Malayo-layo pa rin, isang ano pa rin, street, bago ko marating.
Sunod na pasok, papasok ka.
Oh, sabihin mo na talaga sa akin yung eksaktong ano, para bawang di ka makalakad, di mapuntahan kita.
Aba.
Hindi ko nga alam, kaya nga ako nainis dati eh.
May laman pa to, Nay?
Oo.
Kumain na kayo.
Hindi pa. Ah, ano pa lang niya.
Hmm?
Ba't ka na puyat, Kuya Jan?
Alas ano na.
Alauna na nakatulog kagabi.
Bakit?
Hindi ko alam.
Nangalakal kami.
Alauna na pala.
Di ba dahil nangalakal yun oh, yung sako. Konti nga lang nakuha eh.
Umalis pala kami kagabi.
Nangalakal kayo?
Oo, konti lang nakuha. Ito, oh.
Yan, tapon mo na yung mga yan, Nay. Para wala kang basura.
Tapon ko nga yan. Eh, yan nga, itatapon ko pa eh. Walang ano eh, walang lalagyan.
Ang tagal maubos ng mga ano, kaya, kaya kailangan sa malayo po.
Matagal maubos yung upo ka.
Yung ano, yung mga paminta, paminta ng ano, mga, tapos marami pa rin hinahanap. Kaya kulang yung paninda ko.
Paano ano ba, eh, mga tindahan yung pinagbabagsakan mo niyan?
Hmm, tindahan.
Tapos sinantay mong maubos bago ka ulit magbig, inano.
Opo.
Hmm.
Si Ate L B nag-suggest niyan eh. Kaya nagtinda niya.
Kasi sayang, oh, nandyan lang siya. Pero ititinda niyo pa rin.
May, titinda daw.
O, ipasyal-pasyal niyo pa rin doon sa tindahan na pinagbabagsakan niyo para hindi masayang. Kasi hindi naman mabubulok ata yan, no? Paminta naman yan.
Matagal.
Ilang linggo pa yan?
Ha?
Matagal yun.
Ilang git, ilang linggo na po yan?
O kaya hindi nababawasan eh. Oh. Sayang.
Tapon ko na lang ito.
Ay, pagkain nyo ngayon, Nay?
Wala nga eh.
Wala, wala kang pagkain ngayon. Kumain kayo kagabi.
Konti na lang bigas.
Bumili kayo ng bigas.
Oo, konti lang bigas namin.
Ito lang pera na Lucky Me tsaka itlog.
Wala na rin bigas. Pero may laman pa yon.
Mm.
May laman pa yun. Doon kayo nagluluto.
Walang ulam namin.
Marami nga pong ano, eh, tawag dun, gatong kaya dun kami nag-aano, 'pag
Sinabi.
Ah, doon muna ka.
tag-ulan lang po 'yan.
Oh, pwede pa maggatong
Ah, tama. Doon muna kayo nagluluto sa gatong.
Mm.
So, yun mga buddy, si Nanay Gina at si Kuya John, sa mga nakakamiss kay Nanay Gina.
Hmm. Mhm.
Namimiss ka daw nila Nanay Gina.
Nina.
Ang mga nanonood sa akin.
Ay po, mga BUDDY.
Mm-mm. Ayan si Nanay Gina, ang ganda ng ano, sombrero, pang sundalo.
Mhm.
So yun, no, nangyari sa'yo, parang,
Dati kasi mahilig ako mag-sombrero.
hmm,
Nawala yung mga sombrero ko eh.
parang stress si John na eh.
Kasi yung, nana, iyak ka na naman.
Oh. Parang na-stress si John. Na-stress lang, hindi umiiyak.
<laughs>
Stress.
Parang lalim ng iniisip mo. Ano ba iniisip mo?
Sabi ko, iyak ka na naman.
Ano kung paano ano, kung paano magpapaliwanag kay Teacher Mahalyn.
Oh, sabi ko sa'yo kasi.
Kanina? Kanino ka ah? Kay Chaman, ay kay Ma Mamalin?
Hindi ako nakapasok, eh.
Hindi, sabihin mo kung ano yung totoo. No?
Hmm.
Basta sa Biyernes pumasok ka ha.
Opo.
Anong, anong mga yung plano mo? Paano yung... Huwag kang, sabi ko kasi ba, mag, mangarap ka, huwag yung steady ka lang ng ganyan, ganito.
Hmm.
Kasi maganda yung nanggagaling sa'yo, Kuya Buddy, gusto kong ganito, Kuya Buddy, gusto kong ganito. Pangit kasi yung laging isasabihin sa'yo yung ano, yung kung anong gagawin mo. Kunyari, diyan magtinda ka, diyan punta ka sa ganito. Dapat uh, mas magandang tulungan ka pag kunyari meron kang, Kuya Buddy, may naisip akong pagkakitaan kung pwede, gano'n, di ba? At least nanggagaling sa'yo na nagkakaroon ka ng idea. Kasi paano kung kunyari wala ako, wala sila Ate L B, o di ba?
Wala
Katulad ngayon, wala sila Ate L B, Kuya Renji, tapos wala ako, paano na? O di ba? Isipin mo, paano na kayo?
Mm.
Wala na. Kaya dapat nag-iisip ka rin ng ano, ng paraan ba? Tsaka huwag kang mahiyang magsabi sa amin, Kuya Buddy, gusto kong ganito, di ba? Kaya kung, kung kaya ko naman, susubukan natin, di ba? Kasi kung antayin mo lang na pagtindahin ka, o mag-iisip, yung iba yung mag-iisip para sa kinabukasan nyo, mas mahirap. Kasi ikaw mas nakakaalam kung anong kaya mong gawin eh. Ano? Naintindihan mo yung sinasabi ko?
Hindi.
Hindi mo naintindihan?
Eh ano kasi yan eh, yung sinasabi ko kay
Bakit?
Okey, ulit nga po.
Yun. Hindi pumapasok <laughs> mga buddy kay Kuya John yung sinasabi ko. Nagutom ka ba? Oh, sige, bumili muna kayo ng pagkain. Para kumain muna kayo, para at least yung mga sinasabi ko sa'yo pumasok sa'yo. Bili ka muna doon. Ang almusal nyo.
At mamaya bibili tayo ng bigas. Tsaka ano, pangailangan yung konti. Kung ano yung kain ni Kuya Buddy, ha? Ha?
Oo na siya,
Dapat yung sigurado ka, wag laging yung ano, yung nag- nag-aalangan ba. Kasi kung nag-aalangan ka, yung ibang tutulong sa'yo, mag-aalangan din.
may ano kasi siya, eh. May problema kasi yan, eh,
Dapat ano ka, porsigido.
Strong?
Strong ka, oo. Wag kang ano, wag, wag mo hayaang ano sa'yo, mangibabaw yung takot, yung lungkot, yung hiya, diba? Ba't ka mahihiya kung gagawa ka naman ng tama? Nasanay ka kasi, Kuya John, sa yun, pag gusto mong matulog, di ba? Matutulog ka, gusto mong kumain, kakain ka. Huwag kang magalit sa kuya ha, pakinggan mo lang yung sinasabi ko kasi nga, para sa'yo yun. Para sa, kasi, kasi para sa kinabukasan mo yun.
Ngiti-ngiti siya.
Hindi yun, hindi to galit, hindi to sermon. Ito ay pangaral ng isang kuya para sa'yo. Kasi yung mga ganyang, yung ganyang edad, naranasan ko rin yan. Ako, pag-graduate ko ng high school, andito na agad ako sa Maynila. Ako lang mag-isa.
Si Dar kasi ang ugali niyan parang ano yan, yung sobrang bait nga niyan. Kaya sinasabihan ko siya.
Kaya nga, Nay, kaya, yun nga maganda sa kanya, Nay, mabait siya. Ang problema, yung, yung pukpok ba, kumbaga pukpukin natin. Kasi hindi ano eh, hindi siya pabata na eh.
Kasi kaugali ko rin siya, eh, kaya naano ko siya.
Oo. Hindi, hindi siya, hindi ka pabata, patanda ka ng patanda. Habang malakas ka, di ba, dapat nag-iisip ka na ng ano mo.
Sinasabihan ko nga yan kung ka kaya ko lang siya anuhin, 'di ba? Ngayon kaso mo yung tatay niya naman ganyan. Kung ako, kung kaya ko lang kahit sarili ko may trabaho kung ano. Bigyan ako ng pagkakataon din makatrabaho, ba't naman 'di ko siya papag-aralin kasi naranasan ko rin yun, eh.
Yun nga na eh. Mm.
Wala pa siya sa hustong isip yan ngayon, wala pa rin yang hustong isip kahit ganyan siya.
Mm.
Ano siya, eh, kung ako immature no'n, mas immature siya sa'kin, yun ang pagkaano ko.
Mm. Kaya kailangan niya lagi ng pangaral, nanay, no?
Hmm, hindi naman sa ano, alam ko na yun.
Pangaralan lagi ni na. Makinig ka sa mga pangaral ni Nanay Gina, ha?
Nakakaano rin naman sa'kin 'pag
Kasi minsan, katulad niyan, tingnan mo, parang pumapasok sa <laughs> tenga mo, labas sa kabila.
hindi ko rin inaano yan gaano mag-aral. Kasi ako nag-aral na ako, commerce ako, eh.
Mm.
As in inaano ko nga, bigay ko na hindi ako naka-abroad, hindi ako binigyan ng pagkakataon maka-abroad. Sabi ko sa kanya, "Bibigay ko sa'yo Dar yung ano ko, ako nag-aral akong matagal."
Ibibigay yung diploma.
Oo, parang gano'n.
Paano hindi, wala na.
Para hindi siya mag-isip mab mang mabuti masyado sa pag-aral.
Hindi na, walang magagawa yung diploma na eh, kung, kung hindi naman siya marunong talaga. Kahit marami siyang diploma.
Ah, gano'n.
Kailangan na siya, ta- siya talaga yung ano, matuto.
Kailangan ng alam ko ng alam kailangan alam ang kailangan niya.
Anong kailangan niya na eh?
'Di ba gano'n ang tao habang immature ka pa kailangan mo may ginagawa ka na ano, na makabuluhan o kaya kapaki-pakinabang.
Oh, kaya nga na, kaya nga na pinapaano natin.
Alam ko na yun.
Kaya pinapangaralan natin si Kuya John para umano sa isip niya.
Napangaralan ko rin naman yun.
No, Kuya John, kaya mo na eh. Eh, walang ibang tutulong kay Nanay Gina kundi ikaw. Diba? Walang ibang mag-aahon sa inyo kundi si ikaw. Si Nanay, ano na si Nanay oh, may karamdaman, diba?
Tama nga, ano.
Ma'am U K. Ma'am galing U K. Ito po, one thousand pesos po galing kay Ma'am U K. Nay, kanino ko ibibigay ito?
Eh, sa kanya, bigyan mo siya.
Hmm, sa kanya.
Hindi, ito, ito Nay, pambili nyo ng kailangan nyo.
Ay, eh. Ito nga.
Bigas.
Ah.
Para may panggastos kayo.
Tama nga, wala kaming bigas eh.
Mm. Tama yung, tama yung ano Nay na kung kaya nyo sa gatong, gatong muna para hindi maubos yung ano, para pag sa tag-ulan, di ba?
Ay, thank you ka daw. Mm.
May mai-save tayo. O ano nanay, one thousand pesos po ito galing sa, galing kay, ayaw niyo magpabanggit kasi sabihin mo lang, sabi niya galing U K.
Ito po.
Ayan.
Salamat po kay, kay Ma'am Yuki.
Opo, Ma'am U K.
Ma'am, Ma'am Yuki, dito sa pinabot niya.
Opo.
Pambili ng ano namin.
Ako na, ako na ano na ha, hindi sa akin galing yan.
Bigas.
Ano lang, kung baga tulay lang po ako. Kaya,
Tsaka kay Kuya Buddy rin, kasi yun, tinulungan niya kami rito.
opo.
Baka magtitinda ka na nito, Dar.
Mm. Basta ganyan na lang na, i-ano mo na lang na, i-encourage mo lang si Kuya John na ano.
Marunong mahiya yan.
Kasi sabi mo, commerce ka naman na, di ba? May apply nyo yan, Nay. I-apply nyo sa kanya. I-
Hindi niya maano ngayon eh.
mm, sayang yun, Nay.
Pag hindi yan nakapasok, parang isang taon kung hindi pumasok.
Pata, patapusin, ta, tapusin mo yan, ha?
Ganun, parang ganun.
Thank you po, thank you.
Yan, Nay, baka may gusto ko sabihin, Nay.
Ah, thank you po uli kay, kay Ma'am Yuki sa ganito, pagpapabot niya ng suporta sa amin. Kasi kami, gusto namin talaga si Dar mata-, matapos tong taon na to eh.
Mm.
Para hindi masayang yung mga naipasok niya sa eskwelahan.
Tama. Sayang din kasi, Nay, no? Tsaka malaking improvement sa'yo, Kuya John, nakakabasa ka na eh. Pagpatuloy-patuloy mo yan. Hindi yun para sa ibang tao. Hindi yun para kay nanay. Para sa'yo yun, para matulungan mo si nanay sa hinaharap, no? Paano pag si nanay mahina na, pag dumating ang matanda na, ikaw yung ano sa kanya. Kaya ngayon pa lang dapat pinaghahandaan natin yung mga ganun. Mag-aral ka mabuti, di ba?
Na tayo eh.
Na, napansin natin yung nanay, pinapangaralan ko sila kasi linggo ngayon mga buddy. Magpapastor na ako dito. <laughs>
Kasi kami, sabi nga daw niya, mga tao nga, hindi alam ang mangyayari. Diyos lang nakakaalam.
Hmm, tama po.
Kaya nga, kaya kami dapat dasal ka ng dasal. Hirap talaga eh.
Pero kailangan na eh, sa kabila ng pagdarasal, merong gawa pa rin. Kailangan pa rin gumawa.
Malayo sa inyo.
Hmm.
Tansya ko malalakad namin yun eh.
Hindi, wag na wag niyong susubu.
Nakabike to, nakabike namin.
Wag na wag niyong susubukan na, wag na wag niyong susubukan kung masisira talaga ang buhay niyo pag nilakad niyo yun.
Hindi ba, Vizcaya nga eh, na ano namin eh.
Bakit?
Kahit magbike kayo doon, pambihira.
Ano?
Parang yun ang pinahirapan yung sarili niyo.
Kala mo, kala mo hindi ako sanay sa ano, lumakad na malayo.
Yun ang kinakatakot ko mga buddy.
<laughs>
May, may ano talaga ako, kutob ako na gagawin nila yan eh, maglakad eh. Hindi, wag.
<chuckles>
Nagawa, nagawa na namin na yung kuya nito.
Wag niyong ano.
Kasama.
Wag, wag na, Nay.
Siyempre di.
Mag-stay na lang kayo dito, tapusin yung pag-aaral ni Kuya John.
Mm.
At kung ano man, kung ano man yung pwede natin gawin pagtapos. Kasi yun lang naman sinasaalang-alang natin na eh, na matapos siya.
Uh, Halatang lakotsero eh, no?
Oo, wag, wag niyong gagawin yun, aba.
Naiyakan talaga.
<chuckles>
Basta, yun lang naman yung akin pag may tumulong na ano, magpabahay, di ba? Basta dito lang muna kayo, dito lang kayo, stay kayo.
Ay, bibili pala kami nito, oh, sosyal.
Ayun, um,
Hindi.
Kasi ito daw ilaw nito, si Titing ito.
pabili ka na kayo. Oh, bili na lang kayo ng ano, maliit na bumbilya.
Reklamador yan.
Hmm.
Ito daw, lilipat doon sa lutuan nila. Kaya nga ito tinatanong bibili kami mamaya.
Oh, bili na lang kayo ng maliit na ganyan. Mag-, magkano lang naman yan na yung mga seventy-five ata.
Kailangan mauna yan.
Mm.
Mga seventy-five lang naman yan. Bili na lang ng ano, ng bumbilya. O siya, nanay, dito na muna ako.
Sige.
Hmm, ingat kayo dito ha.
O, ikaw din.
Kain kayo.
Maraming maraming salamat sa'yo, Kuya Buddy.
Ingat ka rin sa shake hands mo siya.
Kain kayo. Wag kang, wag kang ano ha, wag kang magtatampo sa kuya kung sinasabihan kita ng ganyan ha.
Hindi, mas gusto ko nga po yun. Kasi
Dapat yan, ano, i-treasure mo, kumbaga, masaya na may nagsasabi sa atin ng mga payo, kumbaga. Diba, kay nanay din. Pagtimbang-timbangin mo, di ba? Uh, realidad ng buhay, ganun talaga eh.
Mm.
Yung reality, yung totoong buhay. Huwag kang, huwag kang ano, mangarap lang nandito ka lang higaan. Nangangarap ka lang nakahiga. Huwag ganun. Pag lumabas ka, wala ka nang mapupuntahan pag ganun.
Mm.
Ah, mag-iingat ako dyan, pumasok ka.
Opo.
Nay Gina, dito muna ako. Dito na ako, Nay. Mga buddy, si Nanay Gina, oh, mag-iinit na ng tubig.
Salamat po ulit.
Yung tinapay na yun, sayang.
Hindi, di tinapay yan.
Ah, di ba?
Tina, ano yan eh, yung jaring luma.
Kuya Jan, dito na ako.
Uy, baka kayo wala kayong pera ha.
Wala nga akong pera, Nay.
Hati tayo dapat dito. Sige na.
Okay. Bye, bigay fifteen ni Nanay.
Ay, di pala, five hundred lang.
Ay, five hundred, five hundred na tayo.
<laughs> Nagkamali, kunwari.
Sige, thank you. Thank you mga buddy. Kinuha, tag five hundred kami ni Nanay. Salamat, Ma'am U K. Ah, joke lang.
Wala.
<laughs> Pambira.
Kuya Buddy pa mo naman.
<laughs> Sige nanay, dito na ako na ha.
Mag-iingat po kuya.
Ingat po kayo.
Maraming salamat po.
Ah.
Papasok po ako.
Ay, kasi babalik-balikan kita dyan ha.
Opo.
Okay, bye-bye. Ay mga buddy, pauwi na po tayo at may lakad pa po tayo. So yun nga mga buddy, naawa ko kay Kuya John. Kaya at the same time kay Nanay Gina na rin. Eh wala pa nga silang kain ulit, wala na rin silang bigas, may pera silang fifty pesos. Yung pa siguro yung tira nung ay ay may nagbigay daw din sa kanila. So nakakaawa si Kuya John mga buddy kasi nakikita ko sa kanya para siyang lutang. So ganun talaga mga buddy kasi danas ko yun, pag walang laman ng tiyan, kahit anong sabihin sa'yo talaga, walang papasok sa ulo mo. Kaya naintindihan ko rin siya nung, nung umabsent siya na wala nga siyang kain. So mahirap talaga yung mga buddy na pupasok ka. Although yun mga buddy, naranasan ko yung ganun dati na papasok din talaga ako na gutom, na walang kain, walang baon, walang pera.
Pero siyempre mga buddy, eh, hindi naman, iba-iba naman yung ano natin, pangunawa at saka yung kakayanan natin. Kaya naiintindihan ko rin si Kuya John. Katulad kanina, naawa ko mga buddy kasi para siyang lutang na ano, walang pumapasok sa, sa, sa utak niya kasi nga wala pa rin silang kain. Kaya ayun, salamat po kay Ma'am U K sa pinabot niya pong pagmamahal sa mag-ina. Yan, pauwi na tayo mga buddy at focus na tayo sa pag-drive, medyo traffic kasi.